So, punta tayo agad dito. Unahin natin dito. Ay. It's empty street. An empty house. Uy, hala. Ay, hala. Ay, ay. Ay, guys, parang marami. Dali lang, open ko muna ito. Lahat yan.
This is a big chair.
Oh, oh. Oh my God.
I got that candy, huh?
Hala. Okay.
What is that?
Oh.
What's that?
What? There.
Oh, that's for the hanging stuff on the chicken.
This is not broken. Oh, broken. Okay, guys.
Oh.
I forgot my shoes.
Look, look.
It's broken. Ay, but
The candy's good.
I get the chocolate.
Yeah, open it up here.
And this, oh.
Because, yeah, the thing is cracked, but the chocolate's fine. And then there's some, like popcorn, something like that.
Yeah. Ang daming chocolate.
Mm-hmm.
Ay, chocolate lang kailangan lang natin, oh. Ayan, oh. Ang dami.
Wow.
Ay, I like this one. Ay, I need one, ay. Yay, hala. This one, ay. I need to. It's okay. It's not broken, right? Yeah, it's not broken. Let me see. Oh no. What is this? What is this? Oh, chocolate. Chocolate is a called. Ayan, oh.
What is it? No, don't get it.
No, it's not. No, it's fine. It's not. I open. It's not.
Powder?
It's a powder cocoa. It's closed.
Chocolate powder to make chocolate milk like that?
Yeah. It's a lot, yes. It's a lot. Tingin ako ng tingin kasi may tao kasi. Ano pa ano eh? Mga buka ko, kaya nga eh. May tao, takot ako. Ay, tumawag ng pulis yan. Suklay man ito, pang ano, pang ganon eh. Ayun. Daming basag. Hala.
You got to cut?
Ay.
No.
Ouch.
See if I bend it.
Let's find this very small. Can you give me another one? This one is in the trunk here.
Yeah, glove?
Ang daming ganito, guys, oh. Daming ganito. Mahal pa naman siya. Tag 5. Tag 5 yung isa. Kunin ko na lang para hindi makita ng ano. Ito, lowbat na naman. Para kalalagay ko lang ng ano. Plastic. Ng new battery. Ayan, ito na naman. Something wrong itong ano ko. Mga battery ko parang nangasira na. Bigla na lang mag... Guys, ang dami. Oh, sayang. Buti lang hindi ito nabasag, oh. Hold on.
Ooh.
Ano.
I think one there.
Hold on.
You want to get that infection here. Put the blue one.
Sandali lang, guys. Suot ako ng another gloves. Ayan. Sayang nga, oy. Ang daming basag na basag.
The other one here.
Oh, that's fine. I don't need.
Okay.
I'm fine. Thank you. 1, 2, 3. Okay ko lang yan. Basag na siya. Give me another. Yes. No more. Ito one. Oh, give me another bag.
Okay.
Be careful. Oh. Yung chair na to. Ito. Ito yung parang sira ah. Sinira nila. Ayan ah. Sinira nila ah. Ang lalaki na. Nagbuwak siguro yan sa ano. Tingin siya na. Ayan guys, nag-change ako ng battery. Buti na lang may reserva ako. Ayan naman, nakuha na ako isang mystery bag. Daddy, ano kaya ito? Ayan oh. Mystery bag put in there, Daddy.
Okay, after
Be careful, it's a little bit heavy.
you filmed it?
Yes. Ayan. Ano ako, nag-change ako ng ano, battery, kay klaro. Yan yung sinabi ko, ang daming tapon nila ba? Ayan. Ang dami mga basag. Sayang. Yung lalaki, guys, tingin ng tingin dito. Akala ko pupunta siya.
Ito. Plastic. Plastic lang pala. Ano ito? Uy. Parang ano ito oh. Hindi masira. Tanggalin ko na lang baka kung sira, hindi ko na dadalhin.
I have another bag here.
Hold on. Parang hindi.
You buy it?
It's pana home. Uy.
Oh.
Oh, it's broken.
Is it cracked?
No, it's broken.
If it's broken, I don't need that. Yeah.
Yeah.
That's okay.
I think.
Don't need it. It's broken.
No, I think in the top.
It's okay.
Hold on. It's like okay.
It's broken.
No, maybe. It's only this one. Only in the top.
Oh, you take it apart.
Yeah, see?
Put the top back on again.
Oh, this one is a problem. Oh, the cover.
Oh, that one's a problem. Okay.
Yeah, that's why I need that one. You're gonna put something in there.
Okay. Okay. These are brand new candy.
Okay, okay. Okay. Ulit-ulit si Michael. Buti na hindi umulan. Ilagay talaga nila sa kailaliman. Ilagay nila sa kailaliman. Oh. Ito sabi ko ni Michael. Ay, may mga make-up pa oh. Oo.
Shaver?
Hello. Sinira nila. Oh, kaluoy ani oh. Oh.
Is it broken?
Yeah, this broke. Oh my God.
Oh.
Sayang. Aduh, hawa sa na. Wanna see in the under the button. Ayan. Ay, asa man ni?
Oh, look at the bottom.
Aray. Ano ni? Ay.
<laughs> Christmas weird stuff. Christmas slippers.
Sa kadong ah. Ay, buhian dong. I think no more.
Oh, that bag, no? Is that mystery bag, no?
No, it's not like that. I wanna see the other side. Yeah. Oh, there's more. Oh. Chocolate. Yeah. Broken na. I get only this one.
Oh, the candy.
Candy.
It's okay, take the whole thing. We'll take it apart later.
No. It's too much.
Take the bag, we'll take it apart later.
No need because only this one.
Just take the candy and
Yes, boss.
yeah, don't cut yourself. Well, you want the other glove? I'll give it to you.
Ayan na guys, ito na yung mga nakuha ko lahat. Ayan, naka-mystery bag na naman ako. Ayan siya. So, kinuha ko lang ito kasi pwede ito ano, lagyan ng kahit ano. Ayan o. Ilagay ba sa ilalim ng ano, ng sink, tapos lagyan ng mga ano doon para hindi magkalat. Ayan. Dalawa. Ayan. Dito. Ayan, ito na muna yung unahin ko. Sabi ko, ano pala ito? Ayan, may ano tayo ito. Ganito, ganyan. Eh. Ayan siya. Uy, ano ito? Uy, jacket. Buti na lang hindi nila ang ganda ng kulay. Parang teal blue. My Lord, ayan guys. Buti na lang hindi nila inano, oh. Hindi nila. Ayan yung ano niya, oh, price. 42 and then sale na lang ng, ayan, 29. So, ano siya, 30. Ayan, ganda ng jacket. Wow. Ang ganda sa ano, mata. Buti na lang hindi nila sinira. Ayan, wala siyang ano, wala siyang butas. Ganda. Ganda nito. Uy, ang laking squash. Ang laking pumpkin. Oh my God. Ano pa naman ito? Oh, parang semento na. Kalaki. Ayan, oh. <laughs> Sobrang laki. Ayan, pero iwan ko guys. Ayan, may ano man siya. Oh, may sira. Para siyang ano, yung ano niya, yung material niya is parang yung sa figurine, yung lalagyan ng alkansya. Ganyan yun siya. Ano kaya ito? Maganda ito lagyan, butasan dito, tapos gawing alkansya. Uy, ginoo ko, sobrang bigat. Ayan. Uy, uy, sayang nga. Guys, oh, tingnan nyo. Sobrang ganda. Sana. Ayan, kaso sinira, oh. Sinadya nilang ganunin, oh. Sayang nga ni, uy. Wala. Di mapaki, uy, may mga basag pa. Ayan. Ay, may ganito na naman, oh. Lo, 16 pa naman yung price niya. Study code. Ang ganda. Ayan. Laruan. So, gusto naman ito ni Isaiah. Stegosaurus pala ito siya. Ayan. Tapos ito na naman yung makeup, ano, organizer. Ayan.
Ayan, may ano pala. Okay lang siya kahit ayan, oh, sira siya. Hindi pa siya magamit. Ito. Uy, complete. Ay, ano pala ito? Ayan, ito din, oh. Ganda din, oh. Hello? Razzle. Razzle Zoo. Ito yung price niya, guys. 28 sale na lang ng, ayan, 20. Ayan, hindi din nila binutasan. Ala, ganda. Para siyang long sleeve. Ayan, long, para siyang long sleeve siya. Ganda ng kulay. Magkakulay sila halos nito. Ito, teal blue. Tapos ito parang dark green. Ayan. Saka yan, ano ito? Di ko alam. Pangbunal. Candy is dandy, but wine is divine. Ay, ano pala ito? Parang display. Ayan. Ayan, oh. Sayang yung baso. Ganda ng kulay. Ayan lang pala lang laman ng ano. Ay, may ano, oh, may alarm clock. Ayan. Iwan ko kung ano ba ito. Umandar ba ito? I-check ko ito mamaya. Alarm clock yan siya. Or display lang ba ito? Wala guys, hindi mo maano kung anong oras kasi tingnan mo, wala man lang ka number number. Display lang siguro yan. Ayan. Ay. Yan guys, yung puwit niya is nasira. Naghang na naman yung phone, ang ano ko, camera ko. Yun ko anong problema nito. Minsan yung battery. Ayan no. Sayang. Ay. Ganun ba yan? Ay. Ganun pala yan siya sana. O sayang ay. Sobrang sayang. Ganun sana yan siya guys. Oh. Ayan. Pero hindi na yan siya kasi may mga butas-butas. Ayan na. Ano na siya. Tapon ko na lang yan siya. Ayan. Ito. Wala na yan siya. Ayan. May ano siya, may butas. Saka ito, ano ito? Ano pala ito, oh? Holly character mask. Brightening. Ay, mask pala. Ayan. Ayan. Santa mask. Ayan. Wala na. Tapos, itabi ko to siya sa mga basag-basag. And then ito din. May konti-konti din dito, mga chocolate. Ayan guys, oh. Ay, basag pala, hindi ko nakita kagabi. Lagayan ng ano, hand soap. Lagay ko dyan. Ayan, ito din. Ayan. Buti hindi nabasag. Ang ganda. Glass. Ayan, mga chocolate, mga kukwa. Ayan, dalawa yung nakuha ko. Ayan din. Dalawa.
Ayan, may nakuha din akong ganito. Ayan, nabasag yung ano niya, cup. Ayan, tingnan ko yan mamaya. Ayan, yung mga chocolate. Ayan, yung laman ng ito. Laman ng ito. Ayan, mga chocolate yung laman niya is isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Yung laman niya. Ayan, yung pangpunas. Ayan, itong suklay. Kinuha ko na. Tingnan niyo, wet. Ayan, brush. Ganun sa buhok. Ano siya, guys? Dito, oh, yung ganito. Ang dami sanang ganito. Kaso nabasag. Ayan. Silikaw. Hot chocolate. Yan. Nakasell pa siya. Kagabi, tinry kong binuksan ng yung isa. Nakasell talaga. Ayan. Punas, ano ko naman, ang tawag dito, hugasan ko na. Ayan, may nakuha akong dalawa, tatlo, apat. Ayan, pwede yan siya panglagay sa ano. Maganda din yung lalagyan niya. Ayan, ito, may nakuha akong isa. It's the season. Ayan. Wala siyang basag. Nakajackpot ako ng isang cup. May cup, may kape, coffee. Coffee siya sa loob. Ayan, ito. Wala na yan siya. Ito yung coffee yung inano ko dyan, kinuha. Kukunin ko. At saka ito, ano din ito. Ayan, nakuha akong makeup brush. At saka, ayan guys, ito. Ito lang yung laman ng isang bag. At saka ito. Ayan, ang ganda ito, oh. Gustong gusto ko yung nakuha ko na ano, na parang parang ano, jacket at saka parang ano tawag dito, sweatshirt. Ayan guys, yung mga nakuha ko, ang ganda.